Hello mga kachika, ang chika ko naman ay tungkol sa snow. Ah, winter pa rin, kaya ganyan kakapal ang snow sa labas. Kailangan dito ay mahaba ang iyong pasensya dahil sa mahaba rin ang winter dito. Maputi ang kapaligiran, maputi rin ang kaulapan sa kalangitan. Bihira lang natin makita ang sikat ng araw, kaya tayo naman ay namumuti na rin ang buhok. Kulang sa vitamin D. So ganito po ang uh, lugar kung saan may winter. Uh, dyan sa Pilipinas ay wala po tayo nito. Maswerte po kayo dahil sa winter ay kailangan naman talagang bibili ka ng makakapal na damit at ang mamahal nito. Pati mga sapatos, boots ay kailangan pang winter din. So yan po dito, kahit mahal ang mga winter clothes, no choice ka, bibili ka talaga. Pagandahan na lang ng mga kulay ng winter clothes. So yan po ang uh, buhay dito sa Northwest Montana. Masyadong malamig pag winter at masyado namang mainit pag summer. So yan po ang kasabihan ng matatanda, sala sa lamig, sala sa init. <laughs> Ito yung chikadora, wag lang magkakasala. Chareng!